At uh, kaugnay pa rin po ng ating binabantayan ano, na pagbabalik ng ating mga kababayan galing sa Undas Break, eh, malaman natin ang sitwasyon ng daloy ng traffic dyan po sa N L E X. Kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon si Sir Robin Ignacio, ang Traffic Senior Manager ng N L E X. Magandang umaga po, Sir Robin.
Good morning po, ma'am. Good morning po.
Mm-hmm. Yes, sir. Kamusta po ang sitwasyon ngayon, sir, sa N L E X?
Yapo. Opo, sa ngayon po, meron po tayong ah, konting ah, pagbagal dito ngayon sa may ah, ah, approaching Meycauayan, Meycauayan area, southbound, ah, papasok po ng Metro Manila.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So kami po ay nakapag-implement na po ulit ng counterflow para mapabilis po natin yung ah, daloy ng traffic dyan sa area na yan.
Ito yung volume talaga, yung uh, siguro we expect this could be the peak, no? Ng mga pabalik ng uh, Metro Manila galing sa iba't ibang probinsya dyan sa Northern Luzon.
Ah, Opo, maaaring parte po yan ng peak dahil kahapon po ma'am talagang ah, dagsa po yung bumalik ah, mula probinsya po, no?
Aha. Ayun.
Umpisa pa lang po ng mga around one thirty ng hapon, ah, tuloy-tuloy na po yung ah, tumaas yung volume natin hanggang mga pasado alas onse na ng kagabi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hanggang anong oras po natin ina- inaasahan yung ganitong sitwasyon, Sir Robin?
Opo, maaaring ah, yung sitwasyon natin ay maging ah, ah, ganyan na may pagbigat ng daloy sa mga ah, areas na, na, na nasabi ko po, ano, hanggang siguro mga ah, alas nuwebe ng umaga.
Mm-hmm. Ah, hanggang alas nuwebe na umaga. Wala, wala namang untoward incident, Sir Robin, na na-monitor po tayo sa kabuuan nitong Undas Break?
Opo. Ah, so far ma'am, ah, meron po tayo mga ilan-ilan na mga minor lang talaga in nature.
Mm-hmm.
Even kahapon, ah, meron po tayo dito sa bandang ah, Balagtas. Nung ah, uwian naman, meron tayo dito sa may, ah, Meycauayan at saka Marilao. Pero minor lang po, halos walang ah, mga injuries naman. So naitatabi po natin kaagad yung ah, mga involved.
Yeah. Mm-hmm.
Kaya hindi na po nakapag-abala ng ah, mas mahaba pa sa ating traffic.
Aho. Sir Robin, mananatili pa rin yung inyong puwersa dyan, yung mga lakbay alalay, yung mga mangangailangan ng agarang tulong uh, sa kahabaan po ng N L E X?
Opo, yung Opo, yung aming deployment po ng ah, ah, mas maraming personnel po namin ay ah, tuloy-tuloy po hanggang ngayong araw at uh, yun nga po, inaasahan natin na ah, maaring yung mga ibang kababayan po natin na hindi po sumabay doon sa dagsa ng pag-uwi ng ah, Maynila or yung mga umuwi din ng probinsya ay inaasahan natin na hanggang ngayong araw na to.
Aha. Mm-hmm. Okay, maraming salamat po, Sir Robin. At ang aming dalangin ay manatiling uh, maayos ang sitwasyon ano ho, hanggang sa makabalik ang lahat ng ating mga kababayan galing sa kani-kanilang mga probinsya.
Apo. Yes, ma'am.
Mm.
Maraming maraming salamat po at ah, magandang umaga po.
Magandang umaga po. Yan po si Sir Robin Ignacio, ang uh, Traffic Senior uh, Manager ng N L E X.